Pero 'wag natin hahayaan na mamamatay na lang bigla yung pagmamahal. Masakit isipin. Akala mo masaya ka? Hindi ka naman masaya, eh, tutuusin lang, hindi ka masaya. Alam mo kung bakit? Nakikipag nakikipag-usap ka sa iba pero ang isip mo, wala naman sa kanya, eh, nasa pamilya mo. Oh. Mas masakit yun. Kasi sabi ko nga, kausap mo lang tao, like katulad natin magkausap tayo, oh. Wala namang spark, eh. Iba pa din kung saan ka na saan saan ka na kasa- nasanay saan mo nasanayan. Kasi kung hahayaan natin mamatay, ipagpapalit mo sa two years yung relationship niyo, eh, kung matagal na kayong alam niyo yun, yung kasal? Nagsimula kayo doon, nagsimula yun na nga yung sinabi ko 'di ba, bakit una lang masaya? Kasi nga hindi na cons- consistent yung komu-